Balikan lang po natin to saglit. So dito sa pahayag na ito na itong si Governor, ang isa sa pinaka-kontrobersyal na gobernador, gobernador ng Cebu, Cebu Province. Okay. Balikan natin kasi ang pahayag or ang sabi niya dito, it will be Cebu that will be the first to be able to sell NFA rice at 20 per kilo, fulfilling the President's promise. Yon. So talagang hindi naman ito para sa welfare ng mga constituents or mga Cebuano na kahit papano mababawasan yung bigat ng kanilang gastusin pagdating sa bigas. Hindi naman talaga ganyan ang iniisip na itong governor na ito. Dahil yun nga, ito ay para lang ma-please, para lang kuno ay mapatunayan na mangyayari at posible yung promise na itong si Marcos Jr. nga na ibaba or maging 20 per kilo ang bigas sa buong bansa. So yun, una na rin dito sa pahayag na ito, tinanggi ni Marcos Jr. na yun daw ay promise niya. Wala daw siyang ganong promise. Dahil yung 20 per kilo na bigas, yun daw ay adhikain. Yun daw ay dream ng mga kababayan natin. Kasama na rin siyempre ang administrasyon niya. Yun daw ay adhikain. Hindi daw promise. Wala daw binitawang promise si Marcos Jr. na magiging 20 per kilo ang bigas. So dito sa pahayag na ito na itong gobernador, mukhang binuko, binisto niya si Marcos Jr. na meron talaga or promise talaga yung sinabi niyang yon na bababa sa 20 per kilo ang bigas. O ayan, bistado. Hindi daw promise. Ngayon sinabi ng kaalyado, promise daw yon. Ganyan sila eh. Wala sigurong chat group etong mga to, kaya magkakaiba yung kanilang mga pahayag. Kadalasan, taliwas, kadalasan, hindi talaga umaayon. Okay? Matatandaan na malaki ang pasasalamat ng mga grupo ng magsasaka matapos tiyakin ni Pangulong Marcos na mananatiling top priority ang pagpapalakas ng agricultural productivity kaakibat ng kanyang pangarap na hindi iaasa ng Pilipinas sa import ang supply ng pagkain nito. So yon, nabanggit na rin yung salitang pangarap. Tama. Ang sinabi ni Marcos Jr., pangarap daw yon ng bawat isa sa atin, bawat Filipino. Hindi daw yon prinamis ng panahon ng eleksyon o ng panahon ng kampanya. Pero dito sa pahayag na itong gobernador, promise nga daw yon. O di ba? Mga sinungaling.